La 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 la. Grabe, ang init naman ng panahon. Oh, teka. Andyan pala kayo guys. Andito nga pala ako sa bathroom ko. Maliligo pala ako kasi sobrang init ng panahon ngayon guys. Mamaya ma-heat stroke tayo pag di tayo naligo. Oh no. Yo guys, tara tara. Punta na tayo dito guys. Maliligo na tayo. Ayan oh. Grabe, ang lamig naman ng tubig na to. Oh man. Tara. Yan guys, so nandito na tayo guys. What? Teka. Bakit di tayo lumulubog? Oh no! <laughs> Sa sobrang lamig guys, mukhang nagyelo na tong pampaligo natin. Oh no! Paano tayo maliligo neto? Tara tara, baba nga muna tayo. Buksan natin ulit. Let's go! Yan guys! Grabe, ang sarap maligo. Sobrang lamig ng tubig. Mainit rin ba dyan sa inyo? Kung mainit dyan ay i-like nyo rin yung video. At huwag nyong kalimutan na mag-subscribe. Let's go! Yan guys, tara tara, labas na tayo dito. Tapos na tayo maligo. Tara, tingnan nga natin yung taniman natin dun boy. Tingnan nga natin kung ano na nangyari dun sa tanim natin. What? Andito pa rin pala yung nirentahan nating Bugatti kay Mang Kanor guys. Ayan oh, hindi pa natin nababalik guys. Oh no, mamaya hinahanap na to ni Mang Kanor. Tara tara, mamaya na natin ibabalik yan. Let's go. Tingnan nga muna natin yung pananim natin dito guys. Ayan oh, mukhang marami nang tumubo dito. Tara tara, harvestin na natin yan. Oops, grabe, ang dami nang tumubo dito sa tanim natin. Let's go. Tanggalin na natin yan para may makain tayo. Ayan oh, yung iba hindi pa tumutubo guys. Hayaan na lang natin yan. Taniman na lang natin ulit ng bago guys. Yan oh, tara, let's go. Itanim na natin yan. Yung mga buto natin. You know, boom, panis. Yan guys, natapos na natin harvestin yung mga pananim natin. Isasoli na natin yung sasakyan na iniram natin kay Mang Kanor. You know, let's go. Pero bago natin isoli yan guys, ipapa-car wash muna natin yan <laughs> para malinis, para di tayo pagalitan ni Mang Kanor guys. Tara, let's go. Dali na natin to dun sa car washan. You know, ugs, grabe, ang ganda ng sasakyan ni Mang Kanor guys. You know, let's go. Puntahan natin yung car washan dito guys. Dito yun oh, alam ko. You know, malapit na tayo guys. You know, what? Andito ulit yung kaibigan natin guys. You know, si Tropa. Mukhang nagpa-car wash ulit to ah.
Oy tropa, andito ka ulit ah. Oy tropa, andito ka na naman ah. Pinakarwash mo na naman ata yung sasakyan mo. Grabe na yan. Mukhang pwede nang magsalamin dito sa sobrang linis ng sasakyan mo ah.
Ay oo, tropa, pinakarwas ko yan kasi ginamit ko yan nung nakaraan nung nag-rides kami.
Ah, ganun ba? O sige sige, ako naman ang magpapakarwash ngayon. Isasoli ko na kasi itong hiniram kong kotse na Bugatti.
Kala ko naman sa'yo yung sasakyan na yan. Ang ganda sana. Hindi naman pala sa'yo. Haha.
Oo, hindi sa akin yan. Nirentahan ko lang kasi yan. Kasi wala pa akong pambili. Oh, mean. O siya, sige. Ipapakarwash ko na to. Ibabalik ko na kasi to dun sa may-ari.
Sige, sige, babantayan ko na lang yung hiniram mong sasakyan.
O sige, salamat pare ha. Tara tara, let's go. Papakarwash na natin tong Bugatti natin, boy. Tara. Yan guys, iwan muna natin yan dyan. Yan guys, iwan muna natin yan dyan habang kinakarwash siya. Tara tara, let's go.
One eternity later.
Yo guys, ayan, mamaya na natin babalikan yung sasakyan natin dun. Pupunta muna tayo kay Dr. Kwak Kwak. Bibisitahin kasi natin. Matagal na kasi tayong hindi nagpupunta dun kay Dr. Kwak Kwak. Namimiss ko na yon. Tara tara, let's go. Puntahan natin yon. Gagamitin ko tong kotse ni Mr. Bean. Ayan oh.
Magic.
Ilabas muna natin to guys. Yan guys, nalabas na natin yung isa nating sasakyan. Ito yung gagamitin natin oh. Yung kotse ni Mr. Bean. Tara, let's go. What? Ang bagal naman na itong sasakyan ni Mr. Bean. Oh no. Tara tara. Pasok lang natin tong Lamborghini natin dito guys. Mamaya magasgasan to ng mga bata naglalaro dito. Oh man. Haha. Tara guys, let's go. Punta na tayo kay Mang Kanor. Yay, let's go. Ooh, grabe, ang ganda naman sasakyan ni Mr. Bean. What? Babangga pa tayo. <laughs> Saan ba yung daan kay Mr. Bean? Ay.
What?
Saan ba yung daan kay Dr. Kwak Kwak guys? Nakalimutan na natin. Tara, let's go. Alam ko dito yun eh. Mukhang malapit na tayo guys. Yun, dito nga yun guys. Yun oh, pupunta na tayo doon. Eh.
A few moments later.
Yo guys, ayan oh, malapit na tayo guys. Yun oh, malapit na tayo sa bahay ni Dr. Kwak Kwak. Yan, nandito na yung bahay ni Dr. Kwak Kwak guys. Let's go. Park lang tayo dito guys. Ayan oh, ayan yung kotse ni Mr. Bean. Nabili na natin yan, kaya sa atin na yan. Teka, bakit nakabukas yung pinto dito ni Dr. Kwak Kwak? Mukhang may masamang nangyari ata kay Dr. Kwak Kwak guys. Tara tara, i-check natin. Mamaya ninakawan na siya dito. Oh no. Yo guys, tara tara. Puntahan nga natin si Dr. Kwak Kwak kung nandito siya. Mamaya may mga magnanakaw na dito sa paligid ng bahay niya guys. Check nga natin dito. Mamaya may nakapasok na ibang tao dito guys. Oh no, teka. Parang naririnig ko dito si Dr. Kwak Kwak ah. Tara, check nga natin siya. What? Oy, Dr. Kwak Kwak, andyan ka pala.
Oo, andito ako. Sabi ko na pupunta ka ngayon dito sa akin.
What? Paano mo nalaman na pupunta ako dito?
Ayun ba, may bago kasi akong na-invento. Nakikita ko kung nasaan ka.
What? Nakikita mo ako kung nasaan ako? Oh, mean. Mamaya nakikita mo ako habang naliligo ako. Nako, nako. Teka, ano tong mga nakadisplay dito? What? Si Iron Man to ah. Ikaw ba may gawa nito?
Oo nga. Bakit? Gusto mo bang itesting mo bago ang invention?
Siyempre naman. Gusto ko yang itry. Pwede ko ba hiramin to? Ah, oo. Sige, pwede mo hiramin yan. Mamili ka lang dyan kung saan. Yo guys, tara tara. Hiramin natin tong Iron Man suit ni Dr. Kwak Kwak. Ayan oh. Ano kayang maganda dito? Parang gusto kong piliin tong number 1 guys. Tara tara, hiramin na natin yan. Yan guys oh. What? Paano natin makukuha yan? Ayun, nakuha na natin guys. Kailangan pala natin sirain to. Tara tara, teka. Bakit may mukha dito ni Iron Man? Mukhang kailangan din nata natin to guys. Yun guys, tara tara. Itry na natin to dun sa labas. Let's go. Yun oh. The moment of truth. Tara tara, itry na natin tong Iron Man guys. Ugs, ang galing.
Nice.
Naging Iron Man tayo guys. <laughs> Ugs. Ayan guys, oh, grabe, ang bilis natin maglakad oh. Lumilipad pa tayo para tayong si Jollibee.
Oh no! Paisasara na natin tong maskara natin guys. Let's go! Yan oh. Eh. Tayo na si Iron Man guys. Oh, panis. Ang galing. Ano? Meron pa tayong energy beam dito guys. Yan oh. Mugs, paano kaya natin to gagamitin? What? Di tayo makagamit guys. Tara tara. Let's go. Ang kulit ni Iron Man oh. Laki ng ulo. Haha. What? Para tayong ano. <laughs> Para lang tayo si Jollibee guys. Di tayo makalipad oh. Oh, oh. Ang cute ng Iron Man natin ah. Parang bading. <laughs> Parang bakla yung Iron Man natin guys. Bakit naman ganito? Teka, ano to guys? Ba't may bakod dito guys? What? Ano to? Parang costume din ata to ni Iron Man guys. Tara tara, kunin nga natin yan. Baka mamaya may superpowers yan na malakas. Tara, let's go. Oh, what? Parang si ano to ah, si Iron Man na malaking tao. Oh, man. Ang galing oh. Tara tara, itry nga natin to guys. Try nga natin kung magiging Iron Man tayo na malaki. Ugs! Ang galing! Naging Iron Man tayo guys na malaki. Eh, ayan oh. Tara tara, let's go. Grabe, ang bilis natin tumalon. Eh, nakakalipad pa tayo. Ang galing naman na ito guys. Oops, what? Grabe, ang galing ng ano natin guys. Yan oh. Natutunaw natin yung mga bato guys. Oh no, pwede na tayo magmina dito guys. No? Tara tara, let's go. Oops. Grabe guys. Pinunta na ata natin yung pinakailalim ng lupa dito guys. Oh no. <laughs> What? Nabutas na natin guys. Nabutas natin yung pinakailalim guys. Ang galing naman nito. Tara tara. Pupunta tayo dun sa pinakadulo guys. Let's go. Oops. Hey. Racing racing tayo guys. Boom. Pupunta tayo dun sa pinakailalim ng UWU City. Let's go. What? Mukhang ang layo na nito guys. Tara, balik na tayo. <laughs> Hi. Hello. Sana pabalik dito guys. Naliligaw na ata tayo. Paano na tayo makakabalik nito? Oops, sana yun dito yung daan guys. Kalimutan ko na. Sobrang layo na nito guys. Ayun. Dito na yung daan pabalik. Oh no. Ayoko na pumasok dyan. Maliligaw lang tayo dyan guys. Tara tara. Talo na tayo dito. Ang galing. Naging si Hulk tayo guys. Ayan oh. Hey, let's go. Ako si Iron Man Hulkbuster. Let's go.